Layag na layag ang banat ni Bella Padilla. Alam niya kung paano alagaan ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Bukod sa spoiled, mini baby ang aktres. Lahat ng request nito ay palaging yes. Kamakailan lang, naging topic ng mga fans ang pagbili ni Paulo ng bagong bike. Makalipas ng ilang araw, sinamahan naman nitong si Paulo si Kimmy sa pagbili din ng bike. Walang palag kapag si misis na agad ang nag-request. Lahat ng mga gusto, ibinibigay nga. Hindi mo makikita na love team lang ang KimPau. Si Bella Padilla na mismo ang nagbahagi. Spoiled at binibaby. Hindi naman magiging ganyan ka-attach ang dalawa kung walang namamagitan. Ayon nga sa mga komento, buti pa itong si Bella, napaka-straightforward kung mangbuking. Mapapalunok ka na lang ng laway. Katulad ng naging reaksyon ni Kim Chiu. Ano pa ba ang susunod na aabangan sa kanila? Can't wait sa mga mangyayari itong mga susunod na buwan. Si Kim Chiu, pansin ko sa kanya, lalong sumasaya, kaya wala akong nakikita na negative energy. Halata naman na si Paulo Avelino ang happiness. Happiness niya, workout body niya. Baka nga marami pa silang moment pero itinatago lang. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo sa mga sinasabi ni Bella Padilla? Huwag kalimutan na best friend ito ni Kim Chiu. Alam na alam nito ang lahat.